Ako si Ed, isang bagong OFW sa Canada. Isa na namang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay sinubok ko makapasa para sa aking driving exam. Isa sa mga pangunahin ang magkaroon ng driving license sa Canada, lalo na sa mga lugar na mayroong limitadong pampublikong transportasyon. Tumungo ako sa isang opisina kung saan ako kukuha ng aking pagsusulit. Ito ang unang pagkakataon ko sa mga ganitong bagay. Bumagsak muna ako ng dalawang beses. Hindi pala ganito kadaling mag-exam. Sobrang higpit ng road safety sa bansang ito. Inaral kong mabuti ang libro at nag-practice ng exam online. Sa pangatlong pagkakataon, naipasa ko ang aking exam. Natanggap ko ang driver's interim na may restrictions, learner's badge, kalakip ang libro para sa road test. Isang taon ang hihintayin ko para sa road test at kailangan kong galingan at paghandaan para maging ganap na akong isang driver.